Mga sir, mga ma'am, mga idol, meron tayo ditong lulutuin ngayon. Ito. Yan o. Ha? Sige nga, alamin kung anong lulutuin ko ngayon. Solo ako ngayon dito sa bahay. Sanay naman ako magsulo eh. Sanay ako magsulo. Kaya ko magluto na solo. Yan o. Ayan. Mo ha. Yo. Dali lang ha. Kasi haluin natin. Yan. Wow, nadikit. Yan. Malulutuin ko. Luto tayo ng may sabaw. May sabaw. Magluluto tayo ng squid ball. Ano, haluin nyo lang ng haluin yan. Yan. Para mag-brown. Bango. Ba't kaya ang bango nito? Tapos, lalagyan natin siya. Mahirap yung walang kasama. Yan o. Mas maganda pa nga siguro. Parang gusto ko ng ano ah, mag-back out na. Tamo, nagluto ako. Nagtrabaho ako. Maghapon. Nagtrabaho ako maghapon. Nasa initan ako. Ako pa rin naghugas ng pinggan. Tapos ako pa ang magluluto ngayon. Wala pa sinaing. Ayos ang buhay ko. Parang ako ano uli ah. Bumalik sa dati ah. Na nagluluto na solo. Ayos lang. At least buhay, malakas pa. Malakas pa. Yan, lulutuin ko. Alam niyo ba kung ano ito? Magsasabawan ako ng squid ball. Wala dito si sis. Wala. Yan. Yan. Ha? Lagyan na natin tubig. Tapos papakuluan natin yan mamaya. Mamaya ka tumigil. Ito na sabaw. Kasi lalagyan natin ng sotanghon yan. Ayan o. May sotanghon o. Sarap yan. Ayan o. Lagyan natin dito muna.
Kuha tayong ano, panakip. Yan, oh. Yan, ang pagluluto ko. Solo na naman. Nang kasama, umalis sila. Naghugas ng pinggan, nag-igib. Tapos maglilinis pa ng lamisa at gawa ng kalat. Ito ang trabaho ko. Yan, trabaho ko to. Oh. Yan, ang trabaho ko dito. Mag-aayos ng lamisa. Ayos ko ng lamisa habang hawak ang cellphone. Magpupunas, oh. Umalis silang sila kumakain lang. Walang hugas-hugas ang pinggan. Hindi lang ha. Relax, Pido. Yan ang buhay ko. Mag-aayos ng lamisa. Magluluto ng lalamunin ni Pido. Maglalaba. Yung trabaho ko. Trabaho ko dito. Ngayon, gabi na. Alas 7, mag-alas 7 na. Wala pang kakainin. Galing ako sa trabaho. Ganun ata ang buhay ko talaga. Tagal naman kumulo. Parang ako'y nag-umpisa na naman sa simula. Lagyan natin ng paminta. Paminta. Konting pasarap. Yan. Konting ano. Gusto agad mamatay ng cellphone, eh, hindi pa naman masyado maano. Grabe naman ito cellphone na ito. Kaya inabot-abot sa'yo, ihahampas kita eh. Ayaw man lamang kung pa anuhin na cellphone ka. Pasarapin. Yan. Balik na natin to. Tayong squid ball. Luto tayo. Tagal kumulo ha.
So, inabot-abot, hindi sila makakatikim niyan. Puro sila layas. Yan lang. Para madali na maluto at mamamatay na ang cellphone, ilagay na natin tong sotanghon. Mamatay man ang cellphone, nakaswatanghon na. Yan, oh. Diba? Sotanghon. Tapon natin. Ayos yan. Yan, oh. Yan ang huling ilalagay. Dahon ng sibuyas. Mamatay man ang aking cellphone, hindi nakalagay na ang miswa. Sotanghon. Lagyan natin ng takip para kumulo. Yan. Yan ang buhay ko. Pagdating, maghuhugas. Pagdating, pag maraming labahin, maglalaba. Yan lang ang buhay ko. Kumulo na. Yan. Ha? Kumukulo na. Squid ball yan, hindi yan fish ball. Squid ball. Pagsabaw man lamang kahit pagod. Yan. Kahit galing sa trabaho, magluluto, hugas ng pinggan. Yan ang buhay. Ganda. Ito ang buhay ko. Ito, ganito lang. Tikman natin, baka kulang sa asin. Mainit. Hoy, kulang sa asin. Kuha tayo ng kaunting asin. Kaunting asin lang. Yan. Ganyan ang buhay.